Muli, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Tayo po ay nagbabalik sa pag-aaral ng salita ng Panginoon. At tayo po ay nasa ikalabing walong kabanata na ng ikatlong aklat ng Lumang Tipan, ang aklat ng Leviticus. At sa aklat po na ito or sa ka- uh, kabanatang ito ay ating mapag-aaralan ang mga bawal, no, na pakikipagtalik, no? Uh, at yan po yung ating pagninilay-nilayan ngayon. Ngunit subalit po, bago tayo magpatuloy, tayo po muna ay dumulog sa isang panalangin. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli po kami nagpupurit, nagpapasalamat sa iyong dakilang pangalan, kung saan, Panginoon, naranasan namin ang kabutihan mo, ang kagandahang loob mo, Panginoon. Dalangin namin, Lord, na kayo ay patuloy na maparangalan sa lahat ng pagkakataon. Dalangin namin, Panginoon, na ikaw ay patuloy na mabigyan ng uh, parangal at uh, patuloy ka naming maitaas, Panginoon, sa aming buhay sa pamamagitan po ng iyong mga salita, Panginoon. Dalangin namin makilala ka namin higit, Panginoon, nang sa ganon, Panginoon, sa bawat araw ng buhay ay maibigay namin sa iyo ang pinakamataas na papurit pagsamba. Salamat, Lord. Tulungan niyo po kami, itama niyo po ang aming mga maling kaalaman at uh, katuruan. At dalangin namin, Panginoon, na buksan mo ang aming spiritual eyes, ang aming spiritual ears, at lahat ng aming matutunan ay selyuhan mo, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Verse one to five, sinabi pa ni Yahweh kay Moises, ito ang sabihin mo sa mga Israelita. Ako si Yahweh ang inyong Diyos. Huwag ninyong gagayahin ang mga kaugalian sa Ehipto na inyong pinanggalingan, o ang mga kaugalian sa Kanaan na pagdadalhan ko sa inyo. So, uh, dito po makikita natin, no, niremind ng Panginoon kung saan sila nanggaling inyong lugar ng Ehipto. And syempre, dahil doon sila nagtagal, doon sila nanirahan ng matagal na panahon, maraming mga kaugalian ang mga Ehipto or Ehipsyo na marahil ay na, nagaya nila or nakuha nila or naisip nilang yun yung tama. Subalit, nang sila inilabas ng Panginoon, maraming naging alituntunin ang Panginoon. Kaya naman, alam ko po, alam natin na maraming nabago, no, sa kanilang pananaw. At dito nga, sinasabi ng Panginoon na Huwag nang gagayahin or uh, or uh, gagawin yung mga kaugalian na uh, nakita nila sa Ehipto. And ito pa, may paalala. Ang sabi dito, huwag din daw gagayahin, sabi niya dito, uh, ang, yun, ang, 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 ang kaugalian sa mga uh, lugar o sa lugar na pagdadalhan sa kanila, yun yung Kanaan, yun yung promised land. So, syempre, yung Kanaan po, merong mga naninirahan na doon bago pa yun uh, ibinigay sa kanila ng Panginoon. <clears throat> Verse four, ang sundin ninyo ay ang mga kautusan at tuntuning ibinigay ko sa inyo. Ako si Yahweh ang inyong Diyos. So, ibig sabihin po, <clears throat> bukod doon sa sampung utos na ibinigay ng Diyos sa aklat ng Exodus chapter twenty, marami pang mga utos, no? At nakita nga natin yan na daanan nga natin. At ito pa ay ating mahihimay-himay uh, sa ating pagpapatuloy. So dito po nakikita natin na uh, kung ano yung nakaugalian nila, nakita nila, nasaksihan nila, natutunan nila, nakasanayan nila, kailangan nilang bitawan yon kasi nga kailangan nilang mamuhay ayon sa alituntunin ng Panginoon. Verse five, ang sino mang tutupad ng aking mga kautusan ay at tuntunin ay mabubuhay. Ako si Yahweh. So, alam naman po natin na ang may hawak ng buhay ay ang Panginoon. Ano po? Siya lang din ang pwedeng kumuha o magbawi nito. Kaya naman, ang pangako niya, kung tutuparin natin yung kanyang mga kautusan, ay sabi niya po dito ay mabubuhay. Verse six, huwag kayong makipagtalik sa malapit na kamag-anak. Ako si Yahweh. Huwag kayong makipagtalik sa iyong ina. O so sinasabi po dito, yun yung tinatawag na incest. Ano po yung incest? Ito yung pakikipagrelasyon or pakikipagtalik sa mga malalapit na kamag-anak, no? Yung mga kadugo, kapamilya. Ayan po, no? So, isa po yan sa pinagbabawal ng Panginoon. Marahil ay iisipin, eh bakit naman nung dati, no? Kina Adan at kina Eva, wala namang ganitong kautusan. At saka isa pa, uh, dun lang din nag-umpisa yung tao, no? Ah, noon po kasi talagang itinuturing, no, na uh, yun ay utos ng Panginoon kung saan ay punuin ang daigdig. So, saan ba manggagaling yung tao? Sa pamamagitan ni Adan at ni Eva. And then yung mga tao na susunod sa kanilang henerasyon ay kanilang mga anak din. Ah, so, ibig sabihin, mga magkakapatid din, ano po. So, that time ay hindi pa iyon ipinagbabawal kasi yun po ay uh, kasangkapan ng Diyos para ma-fulfill ang kanyang uh, layunin. At matatandaan din po natin pagdating po ng panahon ni Abraham, ano po, na yung pag-aasawa, no, kinakailangan pa talaga nilang balikan yung kanilang mga kamag-anak, pinakamalapit na kamag-anak. Kasi yung, yung mga ganong uh, kultura nila ay talagang nagpapatunay, ano po, ng, alam niyo yun, yung Hindi nahahaluan ng kanilang lahi or kasi napakahalaga po na ma-preserve nila yung kanilang lahi that time. And at the same time, kailangan din talaga na makapag-produce sila ng maraming lahi. Verse seven, sabi po dito, huwag kayong makikipagtalik sa iyong ina. Iyan ay kahihiyan ng inyong ama. Hindi ninyo dapat halayin ang inyong ina. So, whether parehong gusto ninyo ito, still, ito po ay hindi pinahihintulutan ng Panginoon. Lalo higit kung hahalayin or pupwersahin ang inyong mga, ang inyong nanay. Ano po? Siyempre, kung halimbawa matanda na, wala na siyang kakayanan, so mas lalong karumal-dumal yon sa paningin ng Panginoon. And sa tuwing gagawin to or uh, pag ginawa ito is talagang malaking kahihiyan to. Ibig sabihin, wala kang respeto sa tatay mo, wala kang respeto sa nanay mo, wala kang respeto sa uh, matanda, ano? So talagang dito po matindi yung uh, pagbabawal, no po. Eight, huwag kayong makipagtalik sa ibang asawa ng inyong ama. So, syempre, considered na yun as your second mom, no? Or step mom. Uh, inilalagay ninyo sa kahihiyan ang inyong sariling ama. Huwag kayong makipagtalik sa inyong kapatid na babae, maging siya'y anak ng inyong maging siya'y anak ng inyong ama o inyong ina. So, ibig sabihin, may mga half-sister kasi, di ba, no? May mga half-brother. So, uh, dito sinasabi na considered na rin yun, no, na kadugo. Ayan. So, sabi pa dito, maging siya'y anak ng inyong ama o anak ng inyong ina, ipang, ipinanganak man siya sa inyong lupain o sa ibang bayan. Huwag kayong makipagtalik sa inyong apo, maging anak ninyong lalaki o sa babae. Kasi di ba may mga apo na apo ninyo kasi anak ito ng anak niyong lalaki or anak ng babae. Still, no? Apo pa rin yon. Maging, sabi dito, yan ay kahihiyan sa inyo. Huwag kayong makipagtalik sa anak ng inyong ama sa ibang babae sapagkat siya'y kapatid na rin ninyo. Huwag kayong makipagtalik sa kapatid na babae ng inyong ama. Ano yung tawag doon? Tita, no? Or tiya. Siya'y kadugo ng inyong ina. Huwag kayong makipagtalik na sa kapatid na babae ng inyong ina. Yan naman din. Uh, siyempre, kadugo ng inyong ina. Kapag kapatid ng inyong ama, or kadugo naman yun ng inyong ama. So, bawal pa rin yun. Huwag kayong makipagtalik sa asawa ng inyong tiyo, tiya mo na rin siya. So, kahit na hindi kayo blood related, pero dahil related kayo ng kanilang asawa, still ay considered na yon as family. So again, sabi sa verse fifty, verse fifteen, huwag kayong makipagtalik sa inyong manugang na babae.
Okay? Siya ay asawa ng inyong anak na lalaki. Hindi ninyo dapat ilagay sa kahihiyan ang inyong sariling anak. Siyempre po, alam natin, no, kapag ginagawa yung mga ganitong bagay, mayroong mga taong affected, no, maaapektuhan. Hindi lang kasi tayo, ah, hindi lang yung sarili natin, hindi lang yung katawan natin, but of course, yung mga taong nakapaligid sa atin, no? Yan. Huwag kayong makikipagtalik sa inyong hipag. Taglay niya ang kapurihan ng inyong kapatid. Huwag kayong makipagtalik sa anak o sa apong babae ng inyong babaeng nakatalik noon o ninyo noon. Maaaring ang mga iyon ay kamag-anak ninyo at iyan ay kahalayan. Hindi ninyo maaaring maging asawa ang inyong hipag kung buhay pa ang inyong asawa. Okay, inilalagay ninyo sa kahihiyan ang inyong asawa sa uh, inyong asawa na kanyang kapatid. Sabi dito, hindi ninyo maaaring maging asawa ang inyong hipag kung buhay pa. So, ibig sabihin pala may tendency na pagpatay na pwede, no? Ano ba yung specific uh, story sa Bible na uh, pinahihintulutan ito? O, kagaya po ng buhay ni Tamar, di ba? Nung namatay yung una niyang asawa, so napangasawa niya yung pangalawa, no? Yung namatay yon, dapat yung pangatlo, pero pinagkaitan siya, no? Or itinago sa kanya yun ni Judah. So dito po makikita natin na mayroon siyang uh, sinasabi dito na kung patay pa. But still, kung buhay is kailangan ng paggalang, respeto, no? At pagkatakot, no? Dapat dito, sabi niya, inilalagay ninyo sa kahihiyan ng inyong asawa na kanyang kapatid. So dapat po ay lagi nating isasaalang-alang yung reputasyon ng mga tao, no? Lalo yung mga mahal sa atin. Verse nineteen, huwag kayong makipagtalik sa isang babae habang siya'y may regla sapagkat siya'y marumi. So, nabasa natin sa mga unang kabanata, no, na ang babaeng dinudugo ay kinukonsider or uh, uh, kumbaga kinikilala as madumi. So, dito, uh, patuloy pa rin siyang uh, iniuutos, ano, na dapat ay iwasan. Verse twenty, huwag ninyong dungisan, durungisan ang inyong sarili sa pakikiapid sa asawa ng iba. So, ayan, kumbaga talagang dito natin makikita po, no, na sagrado yung pakikipagtalik, sagrado yung uh, mga, mga ganitong mga bagay. Kasi talaga makikita natin a sex or uh, a sex is a, a blessing, no? It's a gift from the Lord, pero hindi natin siya pwedeng uh, gamitin, no, for our pleasure alone. Kasi ang sex talaga is used for reproduction and showing love, no? So, kailangan ang totoong pagmamahal is walang nasasaktan. Dapat hindi tayo nakakapanakit at hindi rin tayo Magdulot ng uh, galit, sama ng loob at pagkasira ng reputasyon ng ibang tao. Ayan. So sabi dito, uh, huwag ninyong ibibigay ang alinman sa inyong mga anak upang sunugin bilang handog kay Molech, sapagkat ito'y paglapastangan sa pangalan ng inyong Diyos. Ako si Yahweh. So, kasi po nung panahon nila, no, merong mga uh, tao talaga na nag-aalay ng mga anak na susunugin, no, bilang handog sa kanilang Diyos-Diyosan, and ayaw ito ng Panginoon. Ayan. Verse twenty-two, huwag kayong makipagtalik sa kapwa ninyo lalaki. Iyan ay karumal-dumal. No, uh, maraming nagsasabi na, ay, yung sinasabi naman doon, yung pakikipagtalik sa kapwa lalaki, yung kamag-anak, no. Hindi po yun, no? Ang, ang gen- in general po ang tinutukoy ng um, verse na ito, no? Kahit kamag-anak mo siya or hindi mo siya kamag-anak, basta pareho kayo ng kasarian, yan po ay karumal-dumal sa paningin ng Panginoon. Either kayo ay parehong lalaki or parehong babae, yan po ay hindi katanggap-tanggap sa Diyos. Verse twenty-three, huwag kayo makipagtalik alinman sa alinmang hayop, no? Sapagkat durungisan ninyo ang inyong sarili kung gagawin ninyo ito, hindi rin dapat pasiping ang sino mang babae sa anumang hayop, ito ay kasuklam-suklam. So, again, no, yung sex is designed for a married couple and to a real person. Hindi po kasama yung hayop. Kasi yung hayop, meron din silang sarili, no, na, na uh, kaparaanan na gawin ito for reproduction, no? Pero wag nating babuyin, wag natin uh, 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 gawin ng mga bagay na ito sapagkat ito po ay isang uh, kainsultuhan, no, or kabastusan sa harapan ng Panginoon. Tandaan po natin, no, na ang Diyos ay banal at ayaw niya ng uh, karumihan. Ano po? Kaya sabi ito, wag nating dudumihan yung ating sarili. And uh, later, malaman natin bakit din, no? Ito lang ba ay dahil sa uh, dahil lang sa karumihan. So, yan mamaya pong pag-uusapan natin. Verse twenty-four, huwag niyo durungisan ang inyong sarili sa alinman sa mga gawain ito. Ganyan, ganyan ang ginawa ng mga bansang nauna sa inyo. Kaya ko sila sinumpa. So, ibig sabihin, sinasabi ito sa atin ng Panginoon kasi ayaw nating danasin, no, yung, yung puot at galit niya dun sa mga nauna sa atin. So, we are loved by the Lord. Ayan. Verse uh, twenty-five, pati ang lupain nila ay naging kasuklam-suklam, kaya pinarusahan ko at itinakwil ang mga mamamayan doon. twenty-six, kaya dapat ninyong sundin ang aking mga utos at tuntunin at iwasan ninyo ang lahat ng gawaing ipinagbabawal ko, maging Israelita o dayuhan man kayo. Ang mga taong nauna Um, sa inyo rito ay namuhay, no? Sa ganoong karumal-dumal na gawain, kaya naging kasumpa-sumpa ang kanilang lupain. Kapag sila'y inyong tinularan, palalayasin din kayo sa lupaing ito tulad ng nangyari sa kanila. Sapagkat ang sinumang gumawa ng alinmang karumal-dumal na gawain ito ay dapat itiwalag sa sambayanan. Okay? So, yun talaga, no? Talagang ika-cast out ka, talagang tatanggalin ka, itatakwil ka, no? Yan. So, ititiwalag. Verse thirty, sundin ninyo ang ipinag-utos ko at huwag ninyong gagayahin ang mga kasuklam-suklam na kaugalian nila upang hindi kayo maging karo, uh, hindi, hindi kayo maging maruming tulad nila. Ako si Yahweh ang inyong Diyos. Yan. So, dito po makikita talaga natin yung mahigpit na tagubilin sa atin ng ating Panginoon. At bukod po, no, dun sa sabi nga natin, ayaw ng Panginoon na tayo mamuhay sa karumihan or sa ka- kalaswaan or sa kalaswaan, ano po, isa sa dahilan kung bakit tayo ay pinag-iingat ng Panginoon sa mga bagay na ganito ay dahil po ang ayon sa siyensa, ano po, yung pakikipagtalik sa iyong kadugo or kamag-anak ay magdudulot din ng abnormalities sa mga supling. Ano? So ayon ni Lord na danasin natin yung sakit, yung sama ng loob, yung hirap, and even yung ating mga magiging anak na makakaranas ng pagtutya, no, ng ibang pagkutya ng mga tao. Ano? So, uh, isa pa is yung pakikipagtalik sa hayop, ano po, na na patunayan, no, ayon sa siyensa din na nakakakuha ng iba't ibang sakit, no? So, alam nyo, hindi pa man naiisip ng tao, no? Uh, nakikita pa lang ng Panginoon na dadating yung time na magagawa ng tao. Pero, nandun na kaagad yung prohibition kasi God's God is saving us, no, sa mga ganong mga bagay. So, mga kapatid, sana po ay makita natin yung dakilang plano ng Diyos, hindi lang para, hindi para sa Kanya, no, kundi makita natin kung gaano niya tayo kamahal, no, na kinakailangan po talaga natin na mamuhay, no, ayon sa kalooban ng ating Panginoon. So, kaya nga ang sabi talaga ng salita ng Diyos, no, even if Pablo, less of me, more on, more of Jesus. Kasi nga kapag tayo ay nakasentro sa ating sariling uh, uh, kagustuhan, sa ating sariling mga uh, kaha, uh, sariling kapitsuhan, no? Yung, yung kaligayahan na pansamantala lang, tayo po talaga ay masasadlak sa matinding paghihirap, no? Pwede tayo makaranas ng iba't ibang sakit, pwede tayong makaranas ng iba't ibang uh, hindi lang sakit ng, ng physical na katawan, even ng emosyon. Ano kasi, 'di ba, makikita naman natin how how people hates din yung mga ganitong mga bagay, lalo't alam nila na ito ay ayon sa salita ng Panginoon, so they will not stop mocking us, 'di ba? Or correcting us. So, It's both ano na, na ating mararanasan. Kaya naman mga kapatid, sana po ay maging paalala sa atin ang mga salita ng Panginoon at para ito sa ating ikabubuti. Nang sa ganon mamuhay tayo na naibibigay natin yung tamang parangal, pasasalamat at pagpupuri sa Diyos. Sana po may natutunan tayo at muli ay pagpalain tayo ng ating Diyos sa buhay. Again, kay Jesus ang papuri.